Matapos ang limang laro kasama ang Golden State Warriors, patuloy na nagpapakita ng husay si Jimmy Butler na nag-ambag ng all-around performance sa dominanteng 132-108 panalo ng Warriors laban sa Sacramento Kings. Sa kanyang ikalimang laro, ginamit ni head coach Steve Kerr si Butler bilang power forward habang si Draymond Green naman ang small ball center. Nagrehistro si Butler ng 17 points sa 5 of 10 shooting, may kasamang 3 rebounds, 7 assists at 3 steals. Siya rin ay may plus 19 sa box score, indikasyon ng kanyang malaking kontribusyon sa tagumpay ng koponan. Simula nang dumating siya sa Bay Area, patuloy na lumakas ang Warriors na may 4-1 record mula sa kanyang pagdating. Kailangan ni Stephen Curry ng isa pang star upang palakasin ang tsansa ng Warriors sa playoffs at tila si Butler ang sagot. Sa katunayan, gumawa ng kasaysayan si Butler bilang pinakamabilis na manlalaro sa franchise history ng Warriors na umabot sa 100 points, 25 rebounds at 25 assists ayon sa Stat Mamba sa Twitter. Sa kasalukuyan, hawak na ng Golden State ang 29-27 record at nalagpasan ang Kings sa Western Conference standings. Umangat sila sa ika-9 na pwesto. Dahil dalawang laro at kalahati na lang ang agwat nila mula sa ika-6 na seed, nasa harapan na nila ang malaking pagkakataon upang umusad pa pataas sa rankings.